Hi po, dahil nga day off ko ngayon. So, pupunta muna ako sa city bago naman mag, magtanggalan ng mga dekorasyon sa city. Makita ko naman yung city, charis. So, ayan, naglakad na ako papuntang train station dahil nga magti-train ako. Dapat magbabike lang sana ako kaso nabalitaan ko na uulan. So, di na ako nagbike kasi mababasa ang aking puwet, charis. So, nagtitrain na lang ako. So, nandito na ako sa station ng train. So, hindi naman tumata- malayo doon sa tinitirhan ko. So, mga ilang minutes, dadating na din yung train. So, maghintay lang ako ng mga ilang minuto. So, ayan na, dumating na yung train ko. Nandito na ako sa city. Dahil ang bilis no, charis. Tapos, dadaan muna ako doon sa doktor ko kasi may kukunin akong resita. Resita agad sa doktor kasi nga naubusan na ako ng maintenance. And then, ayan, pagkatapos kong kumuha ng resita, pupunta na ako doon sa mall na malaki na malapit lang din dito sa aming lugar. So, ayan, pinuntahan ko agad itong mall. Ay, itong mall, itong store na to dahil gusto ko ditong titingnan. So, may titingnan ako dito. So, maraming mga dekorasyon. So, marami kayong pagpilian ng mga, mga ba, pambahay ba na gamit. So, ayan. So, dito ako dumaretso, tumingin agad sa itong chocolate na Santa Claus. Unya, pagkatapos, dito ako tumingin sa mga plato dahil na mayroon akong platong gustong gusto ditong bilhin. Ito yung pinunta ko dito, yung plato. Dahil malapit lang man to dito sa doktor ko. So, dumaan na lang ako dito. At saka gusto kong makita yung city, charis. So, ayan. Tingin-tingin sa mga paninda nila na maraming pwede kayong pagpilian. Tapos dito ako tumingin din sa kaniyang pang-bake vanilla kasi mayroon akong gustong bibilhin dahil nga si Mister ngayon nag ano na siya, gumagawa ba ng mga pan or tinapay. So mayroon gusto kong bumili ng yung lagayan ba ng at Tupperware na malaki kung saan ilagay yung mga pan or mga bread, basta ganun. In English lang ang bread, ang pan. Charis. Tapos, ayan, ito nga, oh, nag-sell sila sa ilang mga paninda. Tapos, dito sa side, na ay magandang, ito yung mga ilaw na, iba't ibang klaseng ilaw na binibenta. So, ayan. Tapos, dito, yan yung mga kuan, mga sale-sale nila. So marami din kayong pagpilian. Itong store na to, maliit lang ni siya pero organized lang sila ba. So maraming nailagay nilang mga paninda. Kung timputi ka, ayan o, marami silang tin timputi. Hindi naman ako timputi. Basta anong gusto ko, yun yung gusto ko. Charis. So ito, gustong gusto ko itong pula. Kaso mayroon na ako niyan. Pero mapag-isip ka dahil magandang i-deco sa hulaan nyo, sa Christmas tree. Tapos ayan, yung Christmas tree nilang sample. So, syempre, mapasko na. So, ito yung mga sale nila. Marami kang pagpilian. Pagkatapos ko doon store, pumunta pala ako dito sa D M kasi yung kapatid ko nag-message siya ng lotion. So, ayan. Kasi may nag-order sa kanyang lotion. So, ito yung ginawa ko ngayon day off ko. Pumunta ako sa city.